Alright, so mayong udto, so udto na. So kakatapos lang sini nga machine, pero may mga small things lang ako nga idugang para at least ma-improve pa gid siya. So pininturahan ini siya ni. So ini siya is heavy heavy duty ni nga klase sang hose reel kay sansalon ni siya tanan, no. So one thing nga advantage sang ini nga karwasan is yung amo ni siya nga klase sang hose reel kay kung naga-car wash ikaw, aware ka gid sang imo nga hoses nga naga nilapta-lapta lang, nga minurubon-buron lang. So amo na siya ang isa ka rason kung nga do hindi maayo lang tawon ang pagka posisyon sa car wash. Okay, so tapos pag makita niyo ang machine nga mo sini, hindi ni siya videokehan, ha? So ini siya is car washan siya. So ang first nyo nga himuon is I think advantage ninyo kung mamati kamo subong nga basahon nyo gid ang nakabutang dire. Okay? So para ni siya sa hangin, sa habon, sa tubig, kag sa piso tubig. So ang piso tubig, ang iya niya is piso lang siya. So may gripo, no, nakaangot diri. Paghulog mo da sang piso, mahugas ka or either sa trapo mo or kung nawasa pwede ka kainom. So amo na siya. So ini siya is under test sa subong nga semana. After sila sa mga testing diri nga magamit siya, then ready for deployment na. So madamo ang naga-inquire, nagakadto diri regarding sa price ini. So ang cash price ini siya, to tell you frankly, medyo mataas ni siya. Kag mas mataas pa gini siya kay it's because ma-upgrade pa kita sang may vacuum, ang may iban pa nga pwede naton ma-incorporate depende sa imo nga desired nga gusto mo nga i-ano sa imo nga location, no. Ang price ini is 90,000. Yes, 90,000. So kaya ang 90,000 niya amo na siya, no. Yeah. So modified ang imo nga pressure washer, very important. Ang iya nga belt sini is ang iya kasalakyan niya pang belt para hindi na mag slip, no, magdanlog-danlog. So tapos ang ini siya ang ano kay para at least ma-prevent ang overpressurize ang mga gaskets ang imo nga head. Then tapos ang iya sini nga automation is ang habon. So hindi ka na masyado magtimpla-timpla, hindi ka na mag adlaw-adlaw nga bisita. So padayon kita ang sa tubig, ang mean sa foam niya, ang sa iyang habon, automatic na ni siya. So hindi ka na masyado I mean hindi ka na gid mag timpla-timpla sini. So ang imo lang ya is ang level lang sa imo nga tubig o imong habon dire. So ni 20 liters ni siya. So siguro mga 50, nasa 13 siguro liters. I mean more than 13. So dugay ni siya magano kay ang consume niya sini kada hulog mo 5 pesos, 10 pesos, 20 pesos. Nasa 15 ml lang, 10 to 15 ml amo ning settings niya. So mag-mix na di siya sa diri and then magguwa na di siya diri area tubig din tapos padto diri. Yan. So amo na siya ang imong hose. Okay? So ang himon mo, butongon mo ni anay bago ka maghulog. So amo naman ang iya nga brain part. So upgraded na ini siya kay ang most common nga nagakatabo sa car washan, kay like for example nga damo naga-car wash, ang nagakasunog ang relay. Ano siya ang tawag nga relay. Okay? So dapat aware kamo sina kung may plan kamo mag car wash, dapat may idea gid kamo kay once nga wala kamo idea sa amo sina, magbakal lang kamo tapos maguba, dugay-dugay kamo nagtawag sa inyo nga seller o sinong nag-ano sa inyo. So much better nga may idea kamo kag bal-an ninyo mag-fix kay madali lang siya. Okay? So especially kung halimbawa naka-follow kamo sa akon kay idudlo ini siya. So ini siya nga coin slot, ini siya mo coin slot nga natawag, coin slot, coin slot, apat ka coin slot. So ang sa piso, piso lang gid siya. May pwede mo na siya ma-program nga piso lang iyang nga ma-receive. So hindi siya mag-accept sang higher coins except sa piso. Tapos ang ini siya nga sa foam, I mean sa tubig, foam kag sa air, nag-accept ini siya sang 50, 20. Okay? So amo na siya. So in the future mag-ano ako sini, itudlo ko ni sa inyo, pero mag-subscribe kamo. Na lang subscribe para at least matutukan ta kamo. Kay para at least siguro mga 1 month, 2 months to 3 months nga subscribe ninyo. And then may live tutorial at the same time may mga videos ako nga i-send sa inyo para at least ini siya pwede nyo man maobra sa inyo nga area. Okay? So for now, may package kami sini mga subscription. So ang pinakanubo namon is 10,000 to 20,000. Okay? So meaning amo ng machine, inyo ang location. Okay? So ang location nyo is prepare nyo ang inyong area, inyo ang sa tubig, kag sa kuryente. So bali ma-less lang kita sa habon kag may halimbawa may mga equipment or something, may parts nga baklon, i-less lang naton. Then after that 50-50 kita. Pero syempre kinahanglan naton nga mag-inquire gid para at least mabala naton ang area. So most likely kung ini siya nga machine kung mag-okay ang dito sa Lamintaw, sa Barotac Nuevo, sa Barotac Nuevo ini siya. Okay? Mari man kita di sa Managupaya pero lantawon ta kung ready na. Kaya siyempre lantaw naton ang location. So amo na siya anay subong. I think Na-explain ko naman halos ang ano sa tanan. Kung may question kamo, mag ano lang. Plug and play lang siya kasi pwede isaksak, diretso lang saksak ang sa kuryente. Ato, saksak na lang sa kuryente. Tapos saksak mo na sa tubig. Go na. So hindi mo lang, pwede mo lang siya masaksak na dayon, ma-change mo ang location niya para at least nga ano mo kung diin banda. So ini siya ginapalayo naton diri banda sa iya para at least ma-prevent naton ang tawag nga leaking. So para at least hindi siya masprayan. So ginapalayo naton ini.
Papa.
So that's it. Thank you for listening.
Pa.